Shoutout sa'yo, Utol K D L. Sabi niya, "Hi Sir Dale, paano kung masama ang pakiramdam? Example, lagnat, hindi nakapag-workout ng one to three days. Tataba ba o hindi?" Mabilis ang sagot, Utol, hindi! Alam mo ba, ako, nag-workout ako tuwing Sunday lang. <laughs> Ibig sabihin, tataba ba ako from Monday to Saturday? Hindi, Utol. Kahit isang buwan kang di mag-workout, hindi ka tataba. Kahit isang taon kang di mag-workout, hindi ka tataba. Ang magpapataba sa'yo, Utol, is hindi yung pag-miss mo ng workout or hindi yung mga oras na nagre-recover ka. Ang magpapataba sa'yo is kung lumalampas ka sa maintenance calories mo. Ngayon, kung buong linggo hindi ka mag-workout, of course, mas mababa yung maintenance calories mo compared sa pag nag-workout ka. Pero walang kinalaman yung hindi ka nag-workout sa kung tataba ka ba o hindi. Klaro? So, basically, ang magpapataba lang sa'yo is pag lumalagpas ka sa iyong maintenance calories. Ngayon, pag ang kinakain mo ay maintenance calories, mame-maintain mo ang weight mo, mag-workout ka o hindi. As long as alam mo kung ano yung maintenance calories mo. Alright? Remember, magkaiba ang maintenance calories pag nag-workout, iba rin ang maintenance calories pag hindi nag-workout. Of course, mas mababa ang maintenance calories pag hindi ka nag-workout. And dapat alam mo kung ilan yun. Sana nakatulong. Follow for more tips.